Mga idol at kabayan, breaking news! Mga sundalong Amerikano sugatan matapos bumagsak ang isang rocket ng kalaban sa kanilang base militar sa Iraq. Nagpakawala ang kalaban ng mga rockets. Agad namang naglunsad ang US forces ng SEARAM upang supilin ang mga banta, ngunit ang isang rocket ay bumagsak mismo sa military base ng mga sundalong Amerikano. Agad namang nang ipinagbigay alam ng Pentagon ang nangyari kay President Biden. Ayon sa Pangulo ng Amerika, maglulunsad ito ng opensiba sa oras at lugar na kanilang pipiliin. Halos 7 araw na ang nakalipas simula nang masawi ang isang lider ng Hamas. Iran nagsasanay pa rin sa gagawin nilang pag-atake sa Israel. Humingi din ang Iran ng tulong sa Russia para sa kanilang depensa. Magpapadala ang Russia ng mga missile defense system sa Iran. Pero ang Amerika ay pinapalibutan na ang Iran, Yemen at maging ang Lebanon. Iba't ibang gamit pandigma ng Estados Unidos nag-aantay lang ng isang maling hakbang ng Iran at mga proxy nito. Eroplano ng Pilipinas nagsagawa ng aerial patrol sa Subic o Zamora Reef. Ang artipisyal na isla ng China ay kumpirmadong ginawa itong military base ng China. Naku po, malaking kaguluhan ito. Hindi bababa sa limang mga sundalo ng Amerika ang nasugatan sa nangyaring pag-atake nitong Lunes sa isang military base sa Iraq. Ito na marahil ang unang hudyat ng posibleng malakihang kaguluhan sa gitnang silangan. Dalawang rocket ang inilunsad ng kalaban patungo sa Al-Assad Air Base. Sa kanlurang bahagi ng Iraq, sinubukang supilin ng US forces ang mga banta gamit ang kanilang SEARAM. Ngunit ang isa sa mga rocket ay bumagsak mismo sa base militar ng Amerika. Kinumpirma ng tagapagsalita ng US Department of Defense na meron ngang nangyaring rocket attack sa US at coalition forces sa Iraq. Ipinaalam na rin ng mga otoridad ng Amerika ang nangyari kay President Biden. Nagpahayag naman ang presidente ng Amerika na nakahanda sila na depensahan ang mga sundalo nito at gaganti ang Estados Unidos sa lokasyon at oras na kanilang pipiliin. Gaano ba kahanda ang Amerika sa posibleng digmaan sa gitnang silangan? Ayon sa impormasyong ating napag-alaman, hindi nagbibiro si Uncle Sam. Makikita natin sa larawan na galing sa isang source ang iba't ibang mga barkong pandigma ng Amerika na kasalukuyang nasa gitnang silangan. Malapit sa Iran, nakaabang ang Roosevelt Carrier Strike Group kung saan dala ang mga eroplanong mandirigma ng Amerika. Nasa malapit din ang Gulf of Oman ang USS Russell at USS Michael Murphy, mga Arleigh Burke-class destroyer. Sa Red Sea, nakaantabay naman sa anumang pag-atake mula sa Houthi ang USS Cole at USS Laboon, mga Arleigh Burke-class Aegis Guided Missile Destroyer. Nakaabang naman sa baybayin ng Israel at Lebanon ang USS Bulkeley at USS Roosevelt, mga Arleigh Burke-class Guided Missile Destroyer. Sa Mediterranean Sea, nakasuporta din ang USS Wasp, Amphibious Ready Group. Wala pa dyan ang Lincoln Carrier Strike Group na inutusan ng Pentagon bilang dagdag puwersa sa gitnang silangan. Sa mga nagtatanong, bakit hindi pa umaatake ang Iran sa Israel? Ating napag-alaman, mga kabayan, na nagsasanay pa daw ang mga sundalo ng Iran sa posible nilang gagawin. Humingi din ng tulong ang Iran sa Russia Dumating sa Iran ang isa sa pinakamataas na pinuno ng militar ng Russia ayon sa source. Nagpadala ang Russia ng karagdagang air defense system sa Iran. Nagpapakita lang na hindi handa at malayo pa ang tatahakin ng Iran bago pa nito mapantayan ang lakas na taglay ng bansang Israel. Hezbollah naglunsad ng mga attack drone sa Israel. Dalawa sa mga drone na ito ay tumama sa dalawang lugar kung saan nagresulta ng pagkasugat ng nasa limang Israeli. Naku po, alam naman natin na sa bawat pag-atake ng mga proxy ng Iran, triple ang ginagawang ganti ng Israel.
אתה רואה אותו? הנה עוד אחד.
כטב"ם.
מלא, מלא, מלא.
אני פה באיפה
וואו.
Ang Pilipinas naman tayo, mga kabayan. Kinumpirma ng Philippine Navy na minilitarize na ng China ang West Philippine Sea. Eroplano ng Pilipinas walang takot na nagsagawa ng aerial patrol sa isa sa mga artipisyal na isla na ginawa ng China na ang lapit lang sa Pag-asa Island. Isang pambihirang tapang ang ginawa ng eroplano ng Pilipinas. Nakita sa aerial patrol ang mga infrastruktura tulad ng iba't ibang gusali, mahabang runway, mga naglalakihang radar, mga hangars na pwedeng silungan ng mga eroplano at missile system at dalawang barkong pandigma ng China. Ang Subi Reef o Zamora Reef ay halos nasa 12 nautical miles lang ang layo sa Pag-asa Island.
Batay po dun sa inyong monitoring, sir, gaano na po kalawak yung na-reclaim ng China sa territorial waters natin?
The total reclaimed area within our EEZ and out of our EEZ, I could roughly around 3,000 hectares. This includes their major bases. This includes Subi Reef, which I would like to correct is outside our EEZ, although it is 12 nautical miles, roughly 12 to 15 nautical miles from Pag-asa. Total area is roughly 3,000 hectares.
So lahat pong yun, sir, may mga structures na po.
The major bases, Subi, Mischief, Johnson, are already militarized. They have airstrips, they have harbors for warships. There are structures on land that we could only surmise are aircraft hangars. They have military-grade communications equipment.
Hindi ba to, sir, creeping invasion na on their part? O matagal na natin kinoconsider na ganito na nga yung ginagawa ng kabilang panig?
The Chinese Communist Party has reclaimed approximately 3,000 hectares already in the entire South China Sea. Some of these features are within our EEZ, some are outside of our EEZ.
Is there a creeping invasion? Yes, and this has begun since 1992, when we started noticing Chinese markers in the expanse of the West Philippine Sea and the South China Sea.
Sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas, ilang hectares po yung occupied nila?
Within our EEZ is Mischief Reef and Johnson Reef. I will have to get back to you on the area, the land area they have reclaimed for Mischief and for Johnson.
Okay. Sir, nakakakita ba tayo ng activity ng possible expansion ng kanilang reclamation? And also, can we categorically say na functional military bases yung area na occupied nila?
Yes, these are functional military bases. They have already militarized the South China Sea. From the early 1990s when they started putting up fishermen shelters, and then it was mentioned by the narrative of the Chinese Communist Party that these are now for marine scientific research. And then they started the reclamation activities in 2011, 2012, 2013. And then they started stationing military-grade equipment. They started putting up military communications on these islands. They landed the first military aircraft. They placed in their harbor facilities for their PLA Navy ships, the Coast Guard and the Maritime Militia. They have militarized the South China Sea.
Laban Pinas.